Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club PH.
So yun nga mga idol, mamaya na nga po magaganap ang double header championship fight ng PMI Bohol Boxing Stable Kumong Bol-anon 12 na gaganapin nga dyan sa Tagbilaran, Bohol, Philippines. So pagbibidaan nga po yan ng dalawa nating Filipino boxer na sina Reggie Suganob at Christian Balunan. So mga idol, unahin muna natin itong magiging laban sa co-main event ng ating undefeated prospect ng Cebu na si Christian Balunan. So makakalaban nga po ni Christian Balunan ang kapwa undefeated mula Thailand na si Aditep Muang Charion. So paglalabanan nga po nila ang bakanting WBO Asia Pacific Mini Flyweight title. So ito nga po si Balunan ay may undefeated record na 8 wins with 4 knockouts, habang ito namang si Aditep ay may undefeated record din na 5 wins with 3 knockouts. So may edad lamang 17 anyos itong Thai boxer, habang 23 anyos naman itong ating Pinoy boxer. At sa main event naman mga idol, bakbakan para sa bakanting WBO Global Light Flyweight title sa pagitan ng ating former IBF Youth Light Flyweight Champion and former World Title Challenger Reggie the Filipino Phenom Suganob kontra sa matikas na pambato ng Venezuela na si Ronald Chacon. So masusubukan niya rito si Reggie Suganob dahil ito nga po si Chacon ay may matinding kartada na 30 wins with 22 knockouts at may dalawang talo lamang. Habang ito namang si Reggie Suganob ay may 13 wins with 4 knockouts at may nag-iisang talo. So sa laban ngang ito mga idol, eh medyo dehado itong ating kababayan in terms of power and experience. Pero mga idol, tiwala naman tayo na kayang sabayan niya ni Suganob itong si Ronald Chacon. Kaya naman mga idol, eh, wag nga po natin kalimutan suportahan ang kanilang magiging laban mamaya dyan sa Tagbilaran, Bohol na ipapalabas nga po ng PMI Bohol Boxing Stable Kumong Bol-anon 12. Sa kabilang banda naman mga idol, bilang paghahanda na nga ng ating Unified Super Bantamweight Champion Marlon The Nightmare Tapales para sa kanyang paparating na laban kontra sa halimaw ng Japan kapwa Unified Champion Naoya The Monster Inoue. Eh sa latest training nga nitong si Marlon Tapales, eh nakita natin na nakipag-sparring sa kanya ang undefeated prospect ni Floyd Mayweather Jr. na si Curmel Moton. So mga idol, sa mga hindi nga po nakakilala rito sa batang-batang si Curmel Moton, eh isa nga ito sa ipinagmamalaki ngayon ng self-proclaimed the best ever na si Floyd Mayweather Jr. So ito nga po si Curmel Moton ay kakapasok lamang sa professional boxing. Nag-pro debut nga ito nung nakaraang buwan lamang at sa kanyang pro debut, eh nanalo nga agad ito via technical knockout. At bagamat bata nga ito mga idol, eh para nga sa akin, eh malaki pa rin bagay ito para kay Marlon Tapales. Dahil ito nga po si Curmel Moton, eh kitang-kita nga natin mga idol sa galawan at kilos nito na balang araw, eh meron talaga itong patutunayan. Dagdag pa nga dyan mga idol ni Floyd Mayweather Jr., eh bigyan siya ng 2 taon, eh magiging world champion ng araw agad itong batang-batang si Curmel Moton.
So wala naman tayo nakitang video clip ng kanilang sparring at hindi rin natin nakita kung kasama ba si Floyd Mayweather Jr. dito sa kanilang naging sparring. Ganun pa man, eh wag nga po natin kalimutan suportahan ang magiging laban ni Marlon The Nightmare Tapales kontra sa halimaw ng Japan na Naoya Inoue sa darating na December 26 para nga po sa Undisputed Super Bantamweight title. So yun lamang mga idol, huwag po natin kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.